Hello guys! Alam nyo ba, magwa one year na itong nose ko after ko magpa-rhinoplasty kay Doctor Marlon Lajo last November. Pero gumagamit pa rin ako netong nose tape sa ilong ko every night bago matulog. Dahil napapansin ko na kapag gumagamit ako ng tape sa ilong, parang ang tangos-tangos ng ilong ko paggising. Pag hindi kasi ako nagtitape ng ilong, feeling ko sobrang bloated ng buong mukha ko, especially yung ilong ko na parang ang laki-laki niyang tingnan kahit na nagpa-rhinoplasty na ako. And recommended din to ng mga doctor, especially kapag bagong gawa yung ilong mo, para mas maganda at mabilis bumaba yung swelling. So, ganito lang siya gagamitin, guys. Pang ilong talaga tong nose tape na to at sobrang dali niyang gamitin dahil sobrang bilis niyang putulin. Like, ganyan lang siya. Yan. Iti-tape nyo lang yung bridge ng ilong nyo. Pwede nyong gawing two layers, three layers, ganyan. Pero ang pinaka-importante dito is ma-cover mo yung nose bridge and yung tip para ma-lift mo yung tip ng ilong mo. So, gagawin mo lang siyang ganito every night nga bago matulog. Ayan. So, first layer, and then mas mahaba para naman sa tip ng ilong natin, ganyan. Medyo i-lift mo siya. Ganyan. So, ganyan ang itsura niya and it's up to you kung gusto nyo pang mag second layer nga para mas makapit yung pagkakatape nyo. Ganyan. Pero madikit naman tong tape na to, so no need na talaga. Pero kayo, kung gusto nyo ng mas masikip or mas compress yung ilong nyo, eh pwede nyong doblehin yung layer ng nose tape na gagamitin nyo. So, ganyan ang magiging itsura niya bago kayo matulog. And tignan nyo yung difference ng ilong nyo pagkagising ng may tape at walang tape. Check nyo na lang yung yellow basket kung gusto nyo itry itong tape na ginagamit ko na pang ilong talaga. Hindi lang siya basta-basta tape.